When you get older.
eight fifty-three, July twenty-six, Friday. Ngayon ang mga gutom mo. Uh, late na tayo nagising. <clears throat> Yan, may deplorables po yan. Yan lang, tsaka G M P two. Yan, mga R K G Ponkan po mga yan. Ponkan po mga yan. Yung hen po natin ginamit is sa R K G Ko one tsaka R K G Hatch. Nakikita po may mga green legs po at tsaka mga darker na mga hens. Yan. Baling lumabas is sa tatlong, uh, yellow legs tsaka dalawang white legs sa kakerel. Sa mga hen, ang lumabas is uh, yellow legs, white legs tsaka green legs. Meron bang white legs sa hen? Mukhang wala atang white legs sa hen. Wala nga. So, yung white legs lang isa kakerel lang lumabas. Sa pulit, walang lumabas na white legs. Green legs lang. Tatlo ata. Tapos, isang sota. Tsaka the rest is yellow legs. Yan lang. Deplorables lang. Tsaka G M P two. Parang kalapati din po, tinuturuan natin sila mag-box out ng bata pa lang. Masaya yung ganun eh. <laughs> Masaya yung ganun na. <laughs> Yung isa sa loob hindi makalabas eh. Itong tatlo nakakalabas kaya yan. Silang labing isa dito sa labas natulog. Yan yung mga poops nila. Yan. Eh, medyo ito basa isa. Pero the rest okay naman. Yun yung pong pina, yung uh, in-upload ko sa YouTube, yun po yung ginagamit natin dito na probiotics. Pero pag sa panlaban po natin, yung kay Carl Pro, yung Be Quiet yung ginagamit natin. Ito na, ito kasi pang everyday lang to eh. Pang everyday okay naman.
May sikreto lang tayo hinahalo dyan. <laughs> I ng ipis. Ah, I ng kambing, kambing, tsaka poops ng ipis. Yan yung hinahalo natin dyan.
I reminded of Great Expectations
Hindi po joke. Yan po yung poops nila. Okay naman yung poops nila eh.
with uh, Ethan Hawke and Paul Tracy.
Tsaka yan oh, uh, sa awa ng Diyos, hindi nagkasipon.
That movie. That was a really, really good movie, actually, based off the novel, The Gilded Age.
Nung timing yung pinalabas natin, bagyo eh.
Classic. But of course, the movie has a different spin to it.
<laughs> Tsaka parang mga tanga, hindi nila alam, hindi nila alam kung paano magsilong.
It also has um, Robert De Niro in the movie, and it's actually a beautiful story.
Hindi sila nagsisilong. Pero okay, at least survive sila ito, no.
I mean, obviously, it's a it's a literary uh, masterpiece, but it, as a movie, you know, I like the actors in it, so I guess maybe I'm a little biased, but I did enjoy the movie very much.
Kumbaga, acid test. Okay na okay. Yan po. Lumalabas na yan, no. Uh, ponka na yan.
Although some like the book by, of course, uh, Charles Dickens, would probably say otherwise.
Okay na yan.
That's usually the case. People who read the book and then watch the movie usually are not happy with the movie because we imagine it differently in our heads as opposed to what the director and the producers have created.
Sige po. At ingat po tayo palagi. God bless na yan. Taas na ng araw. Ayaw, mainit. Papalipad tayo. Ciao. God bless.